Uh, good morning po. Tayo po ay magluluto ng uh, paksiw na bangus. Ito po, akin na po ihahanda yung ating mga sangkap na ating gagamitin. Ito may talong. Ito may sitaw. Hindi po ako gagamit ng ating uh, ampalaya. Ito po, ipiprepare ko lang po muna yung ating uh, mga gagamitin na sangkap. Ito po ay luya. Dadamihan natin ng luya ang ating uh, paksiw para malasang malasa yung ating gagawing paksiw na bangus. Damihan po natin siya ng luya. Dito na rin po yung ating mga bawang na ilalagay. Ito na po, at mag-ano muna ako ng mga sangkap na ating ilalagay. Siyempre, hindi po mawawala yung ating milk fish, bangus. <clears throat> Ayan po, nag-ano po tayo ng ano, bawang. I-prepare po tayo ng ating sangkap na gagamitin.
Bilis, bilis na. Kanino man mo lang ganun mo.
Yan. So, okay na po yung ating bawang. Masarap po pag maraming ano yan. Marami pong bawang yung ating uh, paksiw. Subukan nyo pong damihan ng bawang yan. Hindi napakalasa. Ang ganda ng amoy ng ating paksiw. Ayan po ay aking natutuhan doon nung nasa abroad pa ako. Kasi yung aming kasama, napakagaling po magluto ng paksiw. Yan.
Sino yan yung bading sa channel yung na na viral dahil dahil sa suntukan?
Ayan. So, mag-ano po ako ng luya.
Ano? Si ano? Sino nga yun? Kaibigan ni Pai?
Oo.
Ayan.
Ah, si ano? Si Aura o si Aura?
Y- Yung kanina pinakita ko sa isa kaya sabay dun si Aura.
Ito, nag-ano tayong gulay. Ating uh, babalatan yung gulay, ay yung luya.
Hindi Pero binasa ko yun.
Kailangan marami rin po yung ating ilalagay na luya para talagang swabing-swabe ang
Ayun, yung mag-aara yun.
uh, lasa ng ating paksiw na bangos.
Boy version ni Aura. <laughs>
Yan.
Kasi noon nandun pa ako sa abroad, yung kasama po namin na tagaluto namin na kasama doon, talagang napakagaling magluto po ng mga ganitong ulam. Eh, sinasama ako. Eh, sabi ko subukan ko nga rin yung maraming ganyan. Maraming sangkap na, na tulad ng luya, sibuyas, bawang. Magaling siyang magluto rin yung ampalaya na nilalagyan ng ano, yung karne ng baka.
Kung gusto mo buhok ni Oli na ito, wala mo.
Napakasarap magluto nun.
Isang group. Isang group.
Tapos si Oli tumawa, di ba? Yeah, si Oli tumawa. Ayoko nung ganun yung Oli, basic. Bale, dapat high trap ka, di ba? Pero may may iniinom nanginginig-ginig.
Ano bang pangalan, ano pangalan ni ma'am? Then,
O, tatanggalin.
zero.
Ang gagawin ko lang po dito ay ating pipitpitin lang siya.
Shoutout mo na lang.
Palabasin natin yung kanyang katas. Ayan. Kailangan po ay talagang tanggal yung kanyang mga balat, yung kanyang ano, yung luya. Kasi galing sa ano yan eh, lupa. Kailangan malinis siya. Yan. Ating pong huhugasan siya. Yan.
Ay, nasa notebook ko yun.
Ngayon, hahatiin po natin siya.
What you see?
Yan, hati. Tapos, atin po lang siyang uh, pipit-pitin. Ganito lang. Yan. Ayan.
Napunasan na ito ba?
Ayan. Kamay ko lang pinipipit-pit ko dyan. Ayan.
Inom na, isang gano'n tapos inom tubig.
Ayan. Ganito lang magiging itsura niyan.
<clears throat> Isang inuman lang, tapos inom tubig.
Ayan, ayan, ayan.
Yes, tapos.
Ayan.
Oo, ganun ito tubig ka.
Ayan.
Gugong taas pa rin.
Dami.
Sa taon.
Dami yung ating uh, gagawing uh, sangkap na luya.
Inumin mo na yan. Inumin mo na. Hindi, kung kailan tapos na ako mag-exam.
Inumin mo na.
Ayan.
Tapos na ako mag-exam. Yay!
Remember, God is always watching.
Yan.
Hula-hula lang yung sagot ko sa'yo.
Yan na po yung ating mga sangkap na gagamitin. Yan po yung luyan. Dami po yung ating luyan na gagamitin. Yan. Para yung lasa ng ating paksiw ay
Inumin mo na biglaan, isang ganun lang, tapos tubig.
masarap. Tapos susunod na rin po natin itong talong.
Inumin para hindi ako malamig.
Yan, talong, ginaganyan ko lang yan.
Yun, diretso, diretso, diretso.
Yan, hiwain natin.
Diretso mo na.
Mm.
Kasi ng tubig.
Yan.
Mm, inom tubig. Mm. Giinom!
Yan, ganun lang. Ganun lang po ang iwan natin dyan.
Tapos!
Tapos may dalawa po tayong sili na haba. Yan. Tapos ito po yung ating uh, sitaw.
<laughs> May titi ang puto.
Eh, tapos na.
<laughs>
Saan yung gamot?
Gago ka rin, no?
Saan yung garga? Saan na yung ano? Gamot nito?
Ito yung ating sitaw na gagamitin. Yan.
Swimming ako classmate no ite.
Ito po, nakaprepare na po ako ng mga sangkap. Ito na rin po yung mga gulay natin gagamitin.
Pera.
Nandito ang palaya, talong saka sitaw. Wala po tayo ampalaya ngayon na gagamitin.
Ha? Kailangan ko na
Ito, ilalagay na po natin ito sa ilalim ng ating paksiw.
umihi. Paano umihi?
Yan. Ayan, yan, nilagay ko na. Tapos, ito ilagay na rin po natin yung ating milk fish dito sa ibabaw. Yan. Yun. Dito, hilira lang po natin ng ganyan sa loob. Yan. Yan. Tapos, yan.
Ako na. Ayoko.
Tapos, lalagyan na po natin siya ng suka. Ayan, lalagyan. Lalagyan po natin ng suka. Ayan. Ayan po yung vinegar natin yung gagamitin. Ayan. Ngayon ay ating lalagyan siya ng ating
Wala titi yung sinasabi ko.
uh, asin. Asin po natin ang ating gagamitin. Yan. Oh. Yan po yung ating asin. Dito sa ibabaw. Yan. Lalagay ko na rin po yung ating sili. Yan. Isasabay na po natin lahat itong gulay. Yan. Yan. Sa ibabaw. Okay. Yan.
May sinabi niya pagalitan mo kami.
Ngayon ay lalagyan po natin ng konting water para maluto yung ating bangus. Yun.
Basa yung kanin.
Ito, ito po ay ating lulutuin na yung ating paksiw na bangus.
Oh,
Ito na po, lulutuin na po natin.
Ah. Teka na.
Nakasalang na siya.
Okay, sige na, sige na. Ah.
Ayan, nakasalang na po siya.
Ganun na.
Ay, lagi sa aking ate.
Oh, sige na. Oh.
Ayan.
Hmm. Hmm. Wait ha.
Lalagyan po natin siya ng takip.
Count, mama.
Ayan. Ayan. Oh, ready to cook na yan. Okay. Oh, okay. Ay, dali lang po.
Hindi ka maalis kayo eh.
Atin pong,
Mag-ayos ka na doon.
oh.
mahal ko ba? Anong oras ba daan mo doon?
eight thirty kasi. Tignan mo, ten forty-five na oh.
Akala ko
Oh, ayan na po, atin na pong sisimulan na
Wala.
parang wala.
pakukuluan yung ating paksiw na bangus.
Wala na.
Ito po ay kumukulo na,
Hydrated yan. Pag dehydrated, it's
Ay, dehy- I mean, dehydrated.
huwag po natin gagalawin yan. Pag ganyan kumulo na, hayaan lang po natin na kumukulo yung ating uh, paksiw. Kasi may suka po ang ating pinagkukulo dyan. Kaya dapat huwag hahaluin yan. Yan, hayaan lang natin.
Nasaan yun? Nasaan yun?
Ayan.
Yung gamot lang.
Nasaan yun?
Li, isa pali. Ay! Ate, ang lalaki ng kalamansi. I love them.
Ah, marami yan.
Tagal naman nung ano, Martin.
Ah, ito yung sinasabi mo? San Eugene sa atin? Eh.
Oh, pasok eh. Kinakatulong na pala doon si Mama eh. Pa? Kasi Papa?
Paano ko nakatulog?
Wala pa yung ano, eh, dinemolish daw yung ano, eh, dinedemolish pa yung parang location ng kantin.
O, tapos?
Tapos daw, sila Dudong daw, pagkatapos kumain, diretso kwarto, siya daw gumagawa ng gawain bahay.
So, hindi hindi ko kumukulo lang doon. Tapos ano pa? Wala na si mama nito.
Eh? Bakit nakatulong lang pala doon si Mama eh, Latinday eh.
Ano? Ha?
Eh?
Wala?
Kinakatulong lang siya ng mga apo ni Tita Inay.
Sino may sabi?
Sabi ni Mama. Ay.
Ba, magtatapos magpaapi.
Tapos,
Ikaw itong tiyahin nila dyan, magpapaapi ka. Kung ano na ipag-utos ni ate niya, yun lang.
Sarah.
Magkano pa yung binigay niya sa ate niya, eh, binigay ng ate niya, tapos aalilahin siya.
Sumagot pa si Dodong kay Mama, kay ano, Tita Inay.
Sa ospital?
Oo, kasi sabi niya yung Tita Inay, si Dodong. Ang nakakadamay.
At nilagyan ko na po ng ating magic sarap yung ating niluluto. At titignan po natin yung ating uh, sabaw. Uh,
Oo, sobra.
Kung lagi naluluto ko eh, pag-aalis siya papunta ng school, kunyari alauna, aalis yun. Kahit isang oras lang yung klase niya. Alam mo, anong oras siya nauwi? Alas diyes.
Titikman po natin kung ano pong alat niya.
Tapos malalaman namin ko, naparty-party pala siya. Sabi ko, tapos ako na lagi naiiwan dyan. Mga mga bata, panay sa mga bahay.
Lalagyan pa natin ng konting alat. Ayan.
Hindi ko malaman sa isip.
Okay. Ayan. Lalagyan ko po ng kaunting mantika para yung sabaw niya ay malinamnam. Ayan.
Eh, si Bibi daw.
Ah, napakasarap po yung sabaw. Ayan, hayaan po natin siya na kumukulo.
Ay, yari ulo!
Ito na po, luto na po yung ating uh, linulutong paksiw na bangus. Ito po, ito na po siya. Uh, hanggang dito na lang po yung aking munting uh, pagluluto ng ulam. Sana wag po ninyong kalimutan i-like, share at subscribe yung aking channel. Papa Nards, bye-bye po.